Dapat paghandaan na ang epekto ng climate change sa mga susunod na school year na dahilan ngayon ng kanselasyon ng mga klase dahil sa matinding init ng panahon. Sa panayam ng Isyung Pambayan sa DZRH, nirerekomenda ni House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative France Castro, dapat maagang talakay ng paglalaan ng dagdag na pondo sa pagtatayo ng mga dagdag na school building. Ayon kay Castro, asahan na ang lalo pang mainit na lagay ng panahon sanhi ng climate change at hindi pwedeng lagi na lamang magkakansela ng pasok ng mga estudyante. Sa panukala ni Castro, dagdag na school buildings ang kailangan para malutas ang siksikan ng mga estudyante sa isang classroom at magkaroon ng tamang ventilation kapag summer season. Narito ang pahayag ni ACT Teachers Party List Representative France Castro.
Una-una natin talagang isinulong sa Kongreso, no, maibalik immediately yung klase sa June to March. Tinugunan naman ito ng Committee on Basic Education at nagkaroon kami ng resolution, no, na ibalik. Kaya lang nga yung itong year na ito, 2024 to 2025, magiging ano ito, no, magiging ito yung period ng adjustments kasi hindi basta-basta pwedeng maibalik agad this year. Kaya yun yung ginawa natin. Pangalawa, edi kinausap natin ang Department of Education din para din magkaroon ng ano, no, adjustments doon sa pagtuturo.
Simula sa Hulyo, sisimulan na ng Department of Budget and Management ang budget call sa Kongreso para matalakay ang mga ilalaang pondo sa iba't ibang ahensya ng gobyerno para sa 2025. Sabi pa ni Castro, dapat alamin ng Department of Education kung uubra pa ba ang module na ginamit noon ng mga guro ng kasagsagan ng pandemya. Layunin nitong matiyak ang alternatibong pagtuturo sakaling kailanganin kung magtagal ang pagpapatupad ng blended learning. Para sa MBC TV Network News, ako si Milky Rigonan. Sama-sama tayo, Pilipino.